The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ng ating One Time, the New Filipino Time, alas 6 na po ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman nakarating na sa The Netherlands. Defense team ni dating Pangulong Duterte, pagpupulungan na ang pagharap nila sa ICC trial. Dating presidential spokesman Attorney Harry Roque, hihingi ng asylum sa The Netherlands. Hamon ng palasyo na umuwi na siya sa bansa, tinabla. Senado, handang saklolohan si Senador Bato de la Rosa sa panahong ipaaresto ito ng ICC. Ikatlong civilian mission naman sa West Philippine Sea, ilulunsad ngayong taon. At dalawang persons of interest sa pagpatay sa Slovak national, hawak na ng PNP.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na po ng Lunes, March 17, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nakarating na po sa The Netherlands ang British-Israeli lawyer na si Nicholas Kaufman upang makaharap ang buong legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito po ay sa gitna ng paglilitis naman ng International Criminal Court o ICC kaugnay sa madugong war on drugs ng Duterte administration. Ayon naman kay former presidential spokesperson Harry Roque, isa sa mga tumatayong abogado ng dating Pangulo, na nakadepende kay Duterte kung magdadagdag pa ito ng mga abogado.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos umugong ang mga balitang si Senador Dela Rosa na ang posibleng isunod na ipaaresto ng ICC, Senate President Escudero, ibinahaging bukas naman ang kanilang institusyon na tulungan ito. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senate President Chiz Escudero sa naging press conference ngayong araw na nagkausap na sila ni dating PNP Chief Senator Ronald Bato de la Rosa. Ito nga hinggil sa posibleng paghahain ng warrant of arrest ng International Criminal Court.
Ang kinuwento ko sa kanya at sinabi ko sa kanya ang siyang sasabihin ko rin ngayon. Meron kaming summary ng mga kaganapan dito sa Senado noong mga nagdaang panahon na may mga akusadong senador o senador na inakusa ng iba't ibang krimen. At ang naging pasya ng Senado ay ito. Hindi nakabase sa batas, pero nakabase sa tinatawag na institutional courtesy.
Kasunod nito bilang courtesy at pagbase sa mga nangyari sa nakaraan ay sinabi ni Escudero na hindi nila papayagan ang anumang pag-aresto sa sino mang miyembro nila na nasa loob ng Senado, lalo na nga kung merong sesyon.
Di para sa akin na pigilan si Senator Bato na magtungo dito, desisyon niya yon. Pero ang hangganan siguro noon ay hanggang makakuha at klaro na kung anong magiging pasya ng korte kaugnay sa kanyang pag-avail ng kanyang judicial remedies na karapatan niya, hindi lamang bilang senador, bilang isang ordinaryong mamamayan.
Maalala, nakatakda namang magsagawa ng investigasyon sa darating na Huwebes si Senadora Imee Marcos tungkol nga sa nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, tiniyak naman ni De La Rosa na handa siyang sumuko sa otoridad kung matuloy ang pag-aresto sa kanya. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw po ngayon ng pinuno ng House Quad Committee na wala itong obligasyon na magsumite ng anumang salaysay sa International Criminal Court kaugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. May paglilinaw din ng komite ukol sa dating presidential spokesperson na si Harry Roque. May report po si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanindigan ang lider ng Quad Committee sa Kamara na wala itong obligasyon na magbahagi ng anumang dokumento sa International Criminal Court o ICC kaugnay sa madugong war on drugs ng Administrasyong Duterte.
Ayon kay Quadcom Overall Chairman at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, hindi sila magsusumite sa ICC ng mga dokumento at salaysay mula sa mga nagdaang pagdinig. Hindi raw kasi miyembro ng ICC ang Pilipinas, kaya hindi rin maaaring maglabas ng subpoena para sa naturang mga dokumento. Sa kabila nito, nilinaw ni Barbers na maaari namang gamitin ng ICC ang mga impormasyon na bukas sa publiko tulad ng live stream videos. Samantala, wala rin daw kinalaman sa pagiging isa sa legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang umiiral na contempt order ng Quadcom laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Binigyang diin ni Barbers na hindi nakipagtulungan sa komite si Roque kaya siya napatawan ng contempt order. Gayunman, hindi umano ito maaaring ipatupad ng Interpol dahil meron lamang itong bisa sa Pilipinas. Hirit naman ng kongresista, dapat na ipaliwanag ng Bureau of Immigration kung paano nakalabas ng bansa si Roque. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagkakasingilan na ng utang na loob ang pamilya Duterte at Marcos matapos sabihin ni Davao City Mayor Baste Duterte na matapos ipalibing ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang ama ni Pangulong Bongbong Marcos na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani ay ipinaaresto pa rin ang nakatatandang Duterte. Ang sagot naman ng palasyo sa report ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dumepensa ang Malacanang sa pahayag ni Davao City Mayor Baste Duterte na walang utang na loob si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos arestuhin ng mga otoridad si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na matagal nang nagpasalamat si Pangulong Marcos sa naging desisyon ng Supreme Court noong 2016 na payagang ilibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ani Castro, maging kay dating Pangulong Duterte, nagpasalamat na rin si Marcos Jr. at sinabing habang buhay nilang tatanawin ang utang na loob.
2016 pa po ito na magpasalamat ang dating Senador Bongbong Marcos. And I quote, "We also would like to extend our sincerest gratitude to President Rodrigo Duterte as his unwavering commitment to this issue sustained us this past several months. Our family will forever be thankful for this kind gesture." Noon pa po sila nagpasalamat. At sinabi nga nila, forever silang tatanaw ng utang na loob sa napakagandang gesture ng dating Pangulong Duterte.
Gayunpaman, binigyang diin ni Castro na ang pagtanaw ng utang na loob, gayon din ang pagiging magkaibigan ay hindi dapat maging dahilan upang baliwalain ang batas at pagtaksilan ang konstitusyon.
Hindi po dapat mahinto Ng utang na loob ang pagpapatupad ng batas. Hindi po dapat traidorin, katulad ng aking sinabi, ang pagpapatupad ng batas, ang pagpapatupad ng commitment with the Interpol. Hindi po dapat na dahil lang kaibigan o dahil naging kasama, hindi na po tutuparin ang batas at tatraidorin na po ang konstitusyon dahil lamang sa utang na loob.
Dagdag pa ni Castro, ang pagpapaaresto o pag-surrender ngayon ng Marcos administration kay Duterte sa International Criminal Court ay alinsunod din naman sa batas at sa commitment ng Pilipinas sa Interpol. Samantala, may balik na tanong din si Attorney Castro kay Baste Duterte hinggil sa pag-appoint noon ni dating Pangulong Duterte sa Chinese national na si Michael Yang bilang economic manager.
Dahil ba sa sinasabi ito ni Mayor Baste Duterte ng tanaw ng utang na loob, ito po ba yung ginamit kaya ng dating Pangulong Duterte nung i-appoint niya ang isang Chinese national na si Michael Yang bilang kanyang economic advisor? Hindi po ba ito pagtataksil? Dahil isang Chinese national ang in-appoint bilang economic advisor. Dahil it din po ba ito sa utang na loob? Tanong lang po yan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman po ang palasyo na mas maiging harapin na rin ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque ang mga kinakaharap nitong isyu sa bansa. Kasunod nga ito ng appearance ni Roque sa The Hague dyan po sa Netherlands para mag-represent naman kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, magpa-file daw ng asylum sa the Netherlands si Roque. Sa isang pulong balitaan, inanunsyo niyang hihingi siya ng proteksyon dyan po sa bansang Netherlands.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, sa kabila ng mga batikos, muling pinatunayan ni Senador Christopher Bong Go ang kanyang matibay na loyalty kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ng senador na hindi magbabago ang kanyang suporta sa nakaraang administrasyon at patuloy niyang ipaglalaban ang mga tagumpay nito para sa bansa. Sa kabila nito, nagpapatuloy pa rin ang mambabatas sa kanyang pagseserbisyo sa mga Pilipino.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Kasado na ang panibagong civilian mission na isasagawa ng Atin Ito Coalition. Magiging makasaysayan din ito dahil magkakaroon po ng Peace and Solidarity Sea Concert sa West Philippine Sea. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling maglalayag ang Atin Ito Coalition patungo sa West Philippine Sea para sa kanilang panibagong civilian mission. Ito na ang ikatlong pagkakataon na magsasagawa sila ng civilian-led mission matapos ang kanilang matagumpay na misyon noong 2023 at 2024. Pero hindi lamang ito basta isang misyon, magiging makasaysayan din ito dahil sa unang pagkakataon, magsasagawa ang koalisyon ng Peace and Solidarity Sea Concert sa West Philippine Sea.
Ngayong summer 2025, ang ating pong tentative date, ngayong Mayo 25, 2025, ay maglalayag tayo muli. Bitbit ang mensahe ng kapayapaan at pagkakaisa with the powerful use of music and through the power of art and collective action, we will fight for what is rightfully ours. Ang gamit po natin hindi sandata or weapons of war. Ang gamit po natin ay the unyielding force of music and solidarity. Yung pagkakaisa natin sa pamamagitan ng musika.
Suportado ito ng mga kilalang artista tulad ni Noel Cabangon at ng all-women rock band na Rouge Band. Sa pamamagitan ng isang video message, nagpahayag naman ng suporta ang Japanese artist na si Fumiya Sankai na makikiisa rin sa misyon.
Each other's sovereignty, so let's jump and sing our hearts out and ride the waves of music. Go Atin 'To!
Bukod sa mga lokal na mangingisda at artista, makikilahok din ang iba't ibang civil society groups mula ASEAN upang isulong ang kapayapaan at tutulan ang dayuhang pang-aabuso sa exclusive economic zone ng Pilipinas.
Meron pong tatlong objective ang ating mission: to promote peace and solidarity through cultural exchange and mutual respect. Ibig sabihin po ay ipamayani natin ang kapayapaan at pagkakaisa, again through music. Pangalawa, we want to support local communities. Palutangin ang kwento ng mga mangingisdang Pilipino at mangingisda mula sa other claimant countries. At pangatlo, hopefully to encourage regional cooperation.
Tiniyak naman ng grupo na handa sila sa anumang gagawing pangaharas ng China para maging ligtas ang ikatlong misyon.
Nakita naman natin na nung first and second mission, the Atin Ito civilian missions were not unchallenged by China. In fact, grabe yung shadowing, harassment, meron pang massive blockade na hinanda ang China nung second mission. Pero alam din natin na na-breach ng Atin Ito, yung blockade na yan, at ang tawag natin dyan, yung diskarteng Pinoy. Wala silang magawa kasi malikhain ng mga Pinoy na gagawa natin ng paraan na Malusutan yung kanilang ginagawang panghaharas sa atin. At naniniwala tayo sa third mission, kasama rin yan sa ating mga pagpaplanuhan. Alam natin that China will try to once again harass yung ating mga matatapang na volunteers.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hawak na ng Philippine National Police ang dalawa sa tatlong persons of interest sa pagpatay sa isang Slovak national sa Malay, Aklan. Ito'y matapos makuha ang testimonya ng 9 na testigo sa insidente. May ulat si Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Dalawa sa tatlong persons of interest sa pagpatay sa isang Slovak national sa Malay, Aklan ang hawak na ngayon ng Philippine National Police. Ito'y makaraang lumutang ang 9 na testigo na nagbigay ng impormasyon kaugnay sa kaso. Sa isinagawang background check, natuklasan ding may dating kasong may kinalaman sa iligal na droga ang dalawang naaresto noong nakaraang taon.
Originally po, pinatawag ng Police Regional Office 6 yung SITG po nila, yung 9 na witnesses na kung saan po nagbigay na ng statement tong 9. At dun, base po sa statement nitong 9, meron po silang persons of interest or POIs na 3. Sa ngayon po, meron po silang hawak in custody po na 2 na ang background po ay mga may kaso po o nakasuhan ng paglabag sa paggamit sa illegal droga noong 2024.
Samantala, batay sa medical legal report, nagtamo ng blunt force injury sa ulo ang biktima at may indikasyon din ng sexual abuse. Nawala ang Slovak national mula pa noong March 10, dalawang araw matapos ang pagkawala, natagpuan siyang wala ng buhay sa abandonadong chapel sa Aklan. Nakipag-ugnayan na rin ang PNP sa Embahada ng Slovakia upang alamin ang desisyon kung ike-cremate ang labi bago ito ibalik sa kanilang bansa.
Ayon daw po sa medical legal report, kasi po may lumalabas na may mga stab wounds daw po. Ang official po na report ng ating medical examiner po doon ay isang blunt force injuries to the head po. Pinalo po siya sa kanyang ulo at meron pong sign of sexual abuse.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, tinugunan ng Brigada News FM Tacloban at ng One Tahanan ang problema ng stunting at malnutrisyon sa isang malayong barangay sa Babatngon, Leyte. Sa pamamagitan ng ating anti-stunting campaign sa mga bata sa buong bansa, nagsagawa ang brigada kasama ang One Tahanan ng Feeding Program Initiative sa Barangay Villa Magsaysay sa naturang bayan. Mahigit 70 mga bata ang natuwa dahil sa dala nating arroz caldo, mga palaro at papremyo. Maliban po sa mga bata, enjoy din ang mga nanay dahil kasama sila sa mga hinatira natin ng saya. Maliban sa mga naiuwing papremyo at vitamins, baon nila sa kani-kanilang pag-uwi sa kanilang mga bahay ang mga aral kung paano maalagaan ang kalusugan ng kanilang mga anak maging ng mga nanay na buntis at nagpapagatas mula sa isinagawang symposium para maagapan ang stunting. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.